Guys, mayroon ako nakita ng mga bata. Kasi ito guys, content po ito. Ngayon, mayroon ako nakita ng mga bata. Papahulain ko po sila guys. Ito yung mga bata. Guys. Ngayon, pipiliin ko rito yung isa. Ito yung papahulain ko. Ito, sige ha. Ibaba. Yan. Ngayon, pupili ka rito. Papipiliin ko rito sa dalawa. O, saan dito? Ituro mo, saan?
Turo mo, turo.
Ituro mo pa maayos. Yan. Ito guys, yung gusto niya. Ito, papipili niya guys. O sige, bigyan pa kita ng pagkakataon. Saan dito sa dalawa?
Yeah, yun na.
Sige, ituro mo na. Saan?
Huwag ka na magbago, yun na.
O sige.
Ayan.
Ha? Ito pa rin? Ito ang gusto mo? O sige, bibigyan ko pa rin uli. Saan dito uli? Bibigyan pa kita uli. Saan?
Dito.
Oh, ito na guys ang gusto niya guys. Ito ang tinuro, ito pabubukas ko sa kanya. Sige, buksan mo na kung saan ang gusto mo. Ito ang gusto mo? O sige, buksan mo. Yan guys, nabuksan niya guys, 100 guys. Ngayon, dahil ito ang napili niya, 100, ito isa. Candy. Ito guys, yung nakuha niya. Oh. Ito guys, sana hindi to niya, ito ang napili niya guys, candy. Pero ito ang napili niya, 100. Oh, ibibigay ko yung 100. Oh. Ano masasabi mo? Oh, thank you, Aber. Yan, sige. Sa'yo na rin yung candy. Kunin mo na yung candy. Sa'yo na. Yan, kunin mo na. Sige. Okay.